Yung mismong suspect ang pinagbuksan para malinaw ho ito sa publiko. No? Klarong-klaro po yan. No?
So, sir, can categorically you can declare that there was no pilferage.
Wala po.
Walang pilferage.
And these pictures, at hindi lang po, Mister Chairperson, hindi lang itong picture, I'm sure maraming media na dyan na kumukuha na po ito.
Okay.
At before that, uh, Mister Chairperson, meron pong tape yan na nakapaligid na secured ang area.
Thank you.
Napaka-importante po nun. We will make sure na ito'y ayon sa batas dahil malaki po ito. Gusto namin makulong talaga ang mga tao pong ito, Mister Senator.
Please continue.
Opo. So ngayon, next please. So ayan, nung binuksan na na, nakita nyo. Maraming tataka paano pinagkasya dyan. Ayan na po ang best proof, ang litrato mismo. Talagang nasa loob po itong mga, mga drogang po ito na nagko-contain ng illegal drugs. Next please. Ngayon, ito po yung media, no, na dinodocument ang seized illegal drugs prior to its unloading, kasama pa ang dalawang testigo. Next. Yan. Ito na yung actual video, no? Kung uh, makikita po ninyo, ito'y uh, ang R D, ang P R O four A, ang O I C ng Alitagtag, L B S, and the media witness and the other witnesses were present in the area while the seized illegal drugs were being unloaded from the van. Pansin ninyo yung sticker na kulay, yung kulay dilaw, yan po is to make sure talagang nakahiwalay po yan. So open to the public po ito. Wala pong tinago ang kapulisahan dito. Okay. Next please. Yan. So ayan po yung suspect, parating hindi po nawawala yung suspect at yung P D ng Batangas. Nakita nyo, napakarami po talaga yung binabang mga, mga droga na yan. Next please. So ayan po, no? Uh, next. Ngayon, pagbaba po niyan, may tinatawag tayong initial screening test, no? Ito'y tinetest, no? Muli, andyan po ang tatlong representante, ang Department of Justice, ang barangay captain at ang media para ma-check kung talagang shabu po ito. At ito nga ay nag-positive. Next please. Pagkatapos, ito pong tatlong testigo na ito, kasama yung arrested suspect, andyan lang po sila. Hindi po sila umalis dyan. Kano katagal ito? Dalawang gabi po sila nandyan. Hindi po sila umuwi. Napakahirap na trabaho po nito. No? So, andyan po sila. Next. Ngayon, ah, pagkatapos po mabilang po lahat yan, nagkaroon na po ng final kung ilan po ito, nagkaroon ng on-site inquest proceeding na was conducted by the provincial prosecutor ng Batangas noong April sixteen na. Accused was assisted by a member of the Public Attorney's Office. No? Okay, next.
Okay. So ito po yung mugshot nung ano, kasi marami nagsasabi bakit naka-blurred. Kasi po sinusundan po natin yung protocol po ng human rights, no? Hindi po namin pwedeng ano. Anyway, andyan naman yung pangalan niya, in public records po yan. Next. At ito po, baka sinasabi hindi nakakulong, talagang nakakulong po yan, no? Nasa Batangas Provincial Jail. Ngayon, yung pa, yes sir.
And, and in fact, uh, andito siya ngayon, di ba? Dinadala natin dito ngayon, but because of uh, the request of the R D that uh, doon na lang sa executive session kausapin.
Yes sir.
Anyway, at least nakita ng mga tao nandito siya.
Nand- nandito po <laughs> yan at nakakulong po yan.
Andyan siya, andyan. Nakakulong siya, facing charges.
Yes sir.
Ano mga kasong nakapile siya?
Ah, dalawa po, ah, ito po yung paggagamit ng maraming mga plaka ng, ah, kasi maraming plaka at pagtatransport po ng droga. No? At ah, ano pa ba ibang charges? So, yun yun. Okay. So, yun po, ah, section
Presently, nakakulong siya sa Batangas Police, Police Provincial Office.
Batangas po. Provincial, Provincial Police. Yes, sir.
Okay, thank you.
So ngayon, so siguro naman sa ating ah, mahal na chairperson at sa ating mga kababayan, klaro po ito, these pictures are available, they're part of the evidence, ipapakita namin that we have really complied, the, the R D and of course the P D, all the police, no, we have complied with the three witness rule and the technicality, yung chain of custody. Mahirap po iyan kasi magkamali po dyan. Ngayon, yung tanong, yung estimate, estimate na yan. Kung titignan po natin, nangyari po ito'y seven thirty ng umaga. Ako po'y nasa kumpil ng anak ko nung tinawagan ako. Pagpunta ko roon, hindi ko nga akalain ganyan kadami. Mga twelve o'clock ng tanghalian. At tapos, marami na akong media. So I was given a briefer. So sabi namin, mga ilan ba ito? Sabi ngayon ng P D E A, I think it was Asec Kumba, Renate Gumban, who said that, uh, well, approximately mga, mga ano po yan, mga dalawang tonelada. Sabi ko, sigurado ba ho kayo? So it was in the briefer. Pero inuulit ko, hindi mo naman kasi makikita, matatansya ron sa dami. So, tinatansya. Ibig po sabihin nitong approximate, ano, tansyado, tansyahan lang po yan. Hindi namin sinasabi yun na po. In fact, kung pwede lang po, Mister Chairperson, yung sinabi ko noon, baka pwedeng paparinig ko lang po sa publiko ngayon. Jean, please. Ang nahuling mga droga ay more or less, no, ayon sa estimate ng, uh, ng P D E A, higit kumulang, no, approximate lang po ito, mga dalawang tonelada. Dalawang tonelada.
At ito'y more or less nagkakahalagang mga thirteen point three billion pesos based on standard drug price. No? Kung ating titignan, tatantyahin po ito. Muli, lahat sinasabi ko, ito'y lahat approximately o higit kumulang. So, ang nahuli. So kung makikita nyo, paulit-ulit na po ako. Approximately, estimate, tinatansya, uh, estimated, higit kumulang. Lahat ng klaseng lengguwahe ginamit ko na po. No? So sana po, ang sa akin lang, uh, Mister Senator, tama po kayo, napakahirap nitong laban sa droga. Isipin nyo na lang kung ito'y pumasok sa merkado, ilang mga bata ang sisirain nito. Pero yung nagtrabaho dyan ng ating kapulisan, yung ahong kapitan na naging major, binabati ko siya dahil hindi lang yung pagod ang ginawa nila. Mister Senator, ito'y buwis buhay. Ibang klaseng mga tao to. Hindi mo masabi yung, yung safety ng pamilya nila, yung safety nila. So yun lang naman ang hinihiling ko sa publiko. Please, no, uh, basta kami, kung ano pa man, we will continue with our work. At lalabanan namin ang droga. We promise you that, Mister Senator.